Okay. Magandang araw. So ngayon, papunta ako ng trabaho. Okay. I have this uh, inspirational quote lang with you, ha. To all of uh, to all of my uh, Filipino uh, people out there. Alam mo, mukha lang, mukha lang mahirap yung Pilipinas. Sinasabi ko sa inyo, mukha lang siyang mahirap. 'Di ba? Sinasabi pa nga ng ibang ano, um, ibang mga lahi na sub-Saharan ano daw. Tapos, sinasabi pa ng iba na, um, ano tawag dito? Yung poor country, parang ganon, yung Pilipinas. Okay, naglalakad ako papunta doon sa work. So, ngayon, eto yung masasabi ko na lang ha. Please, um, value your time as much as possible. Kasi, sa dami-dami ng populi- population natin dito sa Pilipinas, maraming nangangailangan sa atin when you know how to value yourself. Beb, mga sir, ang daming pwedeng pagkakakitaan. Kung, kung nasa point ka na ng um, from your lowest to lowest level sa buhay mo, oh my God, dyan mag-i-start yung kapasidad mo kung paano ka kumita, kung paano mo, um, i, tawag dito, i-block yung mga negativity sa buhay mo para ka magka-gain sa, para ka bumawi sa buhay mo na nawala sa'yo. Diyan yung pinaka-start point na kailangan mong gawin right away at this moment. Kasi sayang eh. Alam mo, totoo yung sinabi nila na um, kaya lang, kaya uunlad yung isang tao or magiging successful yung isang tao kasi pinagtibay niya yung, yung, yung kung anong wala siya. Kasi kapag ka meron ka kasi, I mean, kung meron ka na, 'di ba, parang easy to, easy to say na lang na, ah, kaya ko naman anuhin yan kasi meron namang nagsusuporta sa akin. Kaya ko namang um, gawin yan kasi um, malaki yung, yung siguro yung work profession ko. Hindi ganun yung success. Sinasabi ko sa'yo, hindi, hindi doon nanggagaling yung success. Ngayon, Para ka mo, ma, mas ma-appreciate mo pa yung sarili mong strength, okay? Sarili mong ability, sarili mong diskarte sa buhay para umunlad sa bansang Pilipinas na to. Tangina talaga, mananalo ka sa buhay, okay? Kapag ka may tiwala ka sa sarili mo, okay? Kahit nasa Pilipinas ka pa naka, naka, ano, um, namumuhay, mananalo ka sa buhay. Matatalo mo pa yung mga tatamad-tamad kapag ka ikaw hindi ka tatamad sa buhay. Okay? Kahit hindi, wala kang narating, okay? Kahit um, um, iilan lang yung kikitain mo, iilan lang yung pera na meron ka, pero once you know how to um, invest it in a good possible way sa isang negosyo, my God, malayo yung mararating mo. I really want to inspire you kasi, my God, napagdadaanan ko na. And, na, oh my God, na-achieve ko na, na-feel ko na yung presence na yon. So, I want to, to tell you na walang imposible kapag nagtitiwala ka sa sarili mo. So, sabayan mo ko, sabayan, magsas, mag, magpapayaman tayo. So, my God, I'll see you. I'll see you on top. Yun lang. Bye.